Good day mga kaming farmers, andito ulit ako para bisitahin ang 43 days na tanim ko na mais. So excited akong makita ito dahil noong last na punta ko dito ay yung araw na nag-abono kami. Ika 33 days niya itong mais noon, Kamazing Farmers, nung nag-abono kami.
Ito siya noon, Kamazing Farmers, 4 days after nakapag-spray ng Spitfire at saka 2,4-D. Yan, kapal-kapal pa rin ng damo niya, Kamazing Farmers. So mag-aabono kami ngayong araw. Kahit ganyan nakarami ng damo, ganyan pa kakapal.
Hindi pa natay root na.
So hindi ko na maantay dahil mukhang magtag-ulan na. Mahirap naman kung ulan ng ulan tapos hindi pa kami nakapag-abono. So ito yung mga tinamaan ng 2,4-D rin. May mga yumuko na mga mais dahil dun sa sobrang 2,4-D. So ngayon mga Kamazing Farmers, papakita ko sa inyo yung epekto after maabonuhan. So ito yung mais ko, ito yung tinamaan ng 2,4-D. Yan, yumuko pero tumayo mga Kamazing Farmers. Lumuhod yung mga mais dahil sa sobrang 2,4-D noon na in-spray nila kuya. Tapos yung mga damo, yan, napakalinis na yung ilalim ng mais mga Kamazing Farmers. Itong mais ay tumangkad at lumago. Yung mga dahon ay nagberde. Ayan, tignan mo yung mga ilalim, Kamazing Farmers, yung makapal na damo noon ay namatay na. Hindi na makakahabol yan mga Kamazing Farmers. Yung mga damo, yung mabibilog ang dahon at saka yung matutulis ang dahon, yung parang palay na damo mga Kamazing Farmers ay patay na lahat. Akala ko noon hindi mamamatay o kaya sabi ko sayang tong iaabono namin dahil kakainin lang ng damo. Pero ayan, kitang-kita naman mga Kamazing Farmers na namatay na yung mga damo. Malinis na dito sa ilalim. At update kahapon habang nandito ako sa farm nagbibideo ay kinahaponan nito ay umulan ng malakas. Kaya blessings na blessings dahil kung kailan kailangan ng tubig ay nauulanan mga mais farmers. Yung uod pala, ayan, may isa-isa pa rin na natira. At konti na lang dahil lang sa sobrang ulan siguro mga mais farmers ay may mga uod pa rin naiiwan. So overall, ayan, okay na. Nag-aantay na lang ng mga ulan-ulan. So kunting gastos na lang ito. Di ko alam kung papa-sprayan ko pa ito ng foliar. Depende na lang kung may mga time or time sila kuya. So ito, may mga nalampasan siguro na in-sprayan. May mga makapal pa rin na damo. Ito yung nalampasan siguro. Pero hindi na yan, ano, kasi hindi naman yan yung umaakyat na damo.
So ito. Dito part yung NK8840, Amazing Farmers. Yan lang yung difference. O, tignan mo, basang-basa pa yung lupa, oh. So overall, yan, maganda na. Antay na lang ng mga 10 days siguro ay mamumulaklak na ito. Yan. Hindi ko masyadong makunan yung taas kasi wala akong dalang tawag doon, yung handle ng cellphone, tripod. So ito lang, papasyal-pasyal lang ako dito sa mais. Every Saturday, pinupuntahan ko every week. Ito, may mga namatay din na damo, yung sikal, tinatawag namin. Natamaan din yan ng 2,4-D at ang Spitfire. Kaya di ko rin nabibitawan yung Spitfire na glyphosate mga amazing farmers dahil subok ko na ito at kaya naman talagang patayin. Ewan ko na lang dun sa iba nating mga ka-farmers na gumagamit ng ibang herbicide na hindi na gumagamit o naghahalo ng 2,4-D. Anong herbicide po kaya yung gamit nyo? Para makatipid din kasi sayang din yung glyphosate tapos magdagdag pa ng 2,4-D. Eh kung may herbicide naman talaga na hindi na kailangan ng 2,4-D, ay di mas nakakatipid, mainam yun. So comment nyo lang mga ka-amazing farmers kung ano yung gamit nyo na hindi na hinahaluan ng 2,4-D para i-update natin din yung mga ka-amazing farmers natin. Ayan yung ilalim, oh. Linis, di ba? Spitfire yan at saka 2,4-D. Pero hindi to promotion o hindi to sponsored ng Spitfire. Talagang ito lang yung ginagamit ko since nagkapag ano na kami. Ayan lang, mayroon lang epekto doon yung 2,4-D. Pinapaluhod niya yung mais. Pero kalaunan, makaka-recover din, tatayo din. Yung mga payat at maliliit na mais dito, mga amazing farmers, yun din tinatanong ni misis ko. Epekto po ito yung nalililiman kasi siya ng kahoy dito sa gilid. Sa abono naman, eh fair din naman ito na nalalagyan din ng abono. Talagang hindi lang masyadong naaarawan kaya ganito yung texture ng mais dito banda. Anyway, dito lang naman sa gilid yan. Pero dun sa gitna, makakapal din, malalaki yung mais dito. Maganda yung puno. Ano, linis nung ilalim. 23 days nga pala yung pagitan na araw mula nung nag-spray kami ng pang-uod nung nag-abono kami mga ka-amazing farmers ng top dress.
Nakatulong din yung pag-top dress namin dito ka-amazing farmers na lumago yung mais, dahilan para tumigil na rin yung ibang uod na umatake. So kapag daw kasi yumabong na or lumago na yung talbos ng mais ay titigil na yung mga uod, mga mais farmers. So ito, timing na timing yung pag-abono namin. Gumanda na yung mais at saka hindi lang yon, talagang sobrang timing kasi after kaming makapag-abono ng tanghali ay umulan ng malakas. So hindi nga namin natapos ng pag-aabono dito noon dahil 1 PM noon nung naglarga kami na mag-abono ay umulan ng malakas. So hindi na kami nag-abono ng hapon. Kinaumagahan na lang, itinuloy na lang nila tatay ang pag-aabono. After ilang days, ayan, umulan. Sabi ko nga, after 10 days, yan, umulan ng malakas na naman. Ito na ngayon siya, basang-basa yung lupa. So sana hindi na ito mabagyo. Kung mayroong bagyo man ay sana hindi malakas para tayo naman ay makabawi sa ating mga pagkalugi ng mga nakaraang pagmamais. Marami rin yung mga nasasalanta na ngayon, may mga nababagyo at meron na rin pa rin yung mga inuuod. Sana makarecover ang ating mga mais, mga amazing farmers. At ito, papauwi na ako. Dinanan ko lang itong mais na naman. Pasadahan ko na lang ulit. Uwi na naman ako ng Tuguegarao. After 1 week siguro, balik na naman ako sa kagustuhan ni Lord. So, ito ang update ng aking mais, mga amazing farmers. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood at laging nanonood dito sa aking vlog. Anyan, recap lang yung spray ng uod, spray ng pandamo, yung mga naabonuhan, tapos yung mga tinamaan ng 2,4-D, lumuhod pero tumayo, mga amazing farmers. Yung damo patay, malinis ang maisan, maganda yung mais. Although madalang kasi maraming hindi tumubo noon dun sa part ng NK8840. Pero okay na yan. Ganun talaga sa pagmamais. Nung nagtanim kasi kami noon ay masyadong malalim yung pagkatanim at saka walang ulan. Kaya yun siguro yung cause ng hindi pagtubo ng ilang binhi natin. So ayan, maraming maraming salamat ulit. Hanggang sa susunod na vlog. Thank you for watching. Shout out sa inyong lahat, mga amazing farmers. Bye-bye!
Medyo nagirigmot yung mais. Pingata.
Sobra ka no tito.
Sobra to por din na.
Kumbaga ni Papa ni Liam.